Okay. Paa, dito po tayo. Dito. Sandal lang, sandal. Yan. Ito pa, pati ko tayo ha. Ba't nag-ano yung mata mo? Kailan pa yan?
Ano na po ito? Yung mga mahigit ng isang taon.
Isang taon na?
Napapano.
Na doktor na to?
Na-hospital po kasi yan. Opo.
Tapos ganito pa rin mata.
Opo.
Sige, alisin natin. May panghihinangan ka ha.
Inopera naman. Ah, na-opera na.
Inoperahan.
Ito sa ilong. Sa ilong po.
Sa ilong lang. Okay. Pero sinabi ng doktor, wala kang sakit sa puso.
Wala na.
Wala naman. Ito po ah. Iba yung mata mo. Hindi ordinary yung ano yan. Sa doktor, pikit tayo. Wala. Pwede itim. Wala. Kulam. Baklas, dalawang kamay. Alimata mo. Puh! Tanggalin mo yan ha. Tatanggalin mo yan ha.
Opo.
Nagkakaintindihan. Yung mata, yung mata. Yan.
Ay, ito, ito.
Bakit ka naiinggit? Simple lang ang buhay nila.
Hindi po.
Ha? Kapit-bahay? Malayo.
Opo, kapitbahay lang po.
Kapit-bahay.
Opo.
Sige, baklas, baklas.
Opo.
Yung mata! Sa mata mo yan.
Opo.
Yan.
Opo.
Sige.
Opo.
Isa sa malili, isa sa maluwam.
Ay po.
Puh!
Ay, ay.
Sige, baklas. Sige, gagaling na to ha.
Opo, opo.
Anong gamit mo, Maika?
Opo.
Manika?
Manika po, manika.
Sige, sige.
Opo.
Tinutusok-tusok mo ba yung mata nito? Ha?
Ay, opo, opo.
Ha?
Opo.
Sige, baklas, baklas, baklas. Baklas!
Ay, ay, opo, opo.
Tanggalin mo lahat. Sige pa!
Opo.
Matagal mo na ginambala to.
Matagal na po.
Ilang taon?
Matagal na po.
Sige, sige. Tanggalin mo lahat yan. Nasaan ka ngayon pala?
Nasa Bicol po.
Bicol din, nandun ka ngayon.
Nasa Bicol po.
Ang dami na yata sa Bicol.
Ay ko.
Sige, sige.
Aray.
Sige pa. Sa mata!
Aray. Ay, opo, opo.
Yan, tanggalin mo lahat yan.
Opo, opo, opo.
Papatayin mo to, pahirapan.
Mahirapan lang po.
Pahirapan.
Opo.
Sige. Babae po ito ha. Hindi po lalaki. Sige, baklas.
Aray, aray ko.
Sige, sige. Paano ka harap sa ating ama kung ganyan ginagawa mo?
Ay ko.
Ah, kilala mo ko hindi?
Ay ko. Hindi po, hindi po.
O, magpapakilala ako ha.
Opo.
Ako si Apo Chalyn, Apo Eric, taga Zambales. Ayaw kinaano yung mga taga Bicol ha.
Opo, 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 opo.
Hmm? Ako makakalaban nyo. Pero mo, bumiyahe pa kahapon to oh, para magpagamot sa akin.
Opo, opo, opo.
Sige, tanggalin mo lahat yan.
Opo, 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 opo.
Tanggalin mo! Sige pa. Ang dami mo nilagay ah.
Ano po ito yung parang lumot na may konting buhangin? Nakasalpak sa mata niya. Kaya nagluluha kasi gumagasgas yung buhangin.
Ay ko po. Ay ko, ay ko po.
Sige pa! Sige pa!
Opo. Ay ko. Ay, ay.
Sige, sige, baklas, baklas. Kunti na lang.
Opo, opo.
Humingi ng tawad dito ha. Huwag kang anong ginawa mo sa mata nito, ibabalik ko sa'yo ha. Ha?
Opo, ay po.
Sige. Hindi ako natatakot sa'yo. Kunti pa!
Opo, ay ko, ay ko, ay, ay ko, ay ko, ay ko, opo, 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 opo,
Puh! Kunti pa. O, kunti na lang. O, ibabalik ko sa'yo ito ha. Patayin na rin kita. Panginoon kong Jesus, sa aking madakila, humingi ako ng basbas sa iyo ng galing po ang ginawa dito sa lalaki ito hanggang mamatay.
ay, ay ko, ay ko, ay ko, ay ko,
San Euphrates, Akmek, at Irog-irog, lahat ay madudurog. Pangalan nito?
Sa Tornillo po.
Ito ninyo, sa ngalan ni Jesus, balik. Ito po ang tubig. Shout out sa lahat. Ito po. Isang taon lang pinamamaga yung mata niya. Lapit mo konti. Sige. Okay, yan po yung mata, oh. Ang gumambala. Maraming salamat sa mga sumusuporta at ito malapit rin mamahagi ng medalyon at ipapamahagi natin sa mga tao. Shoutout kay Sir Tony ng, si Master Sergeant Tony ng Quezon City, isang pulis po ito. Sir Brill, isa rin pulis to. At saka kay Sir Joey, isa rin pong mga pulis to. Kay Yasua Masia ng Pangasinan, kay Melo Ligario ng Pasig, at saka sa tatlong grupo ko, kay Apo Ken, Apo Rap, at saka Apo Maui. Magandang umaga.